Hello everyone! Alam niyo guys, i-share ko lang sa inyo ang aking buhay ngayon. Akala ko ano ako, strong. Akala ko strong woman ako. <laughs> Oy, Merry Christmas pala dyan sa inyong lahat. Merry Christmas na po sa akong mga, sa akong pamilya, mga mahal sa buhay, tanan na, mga igsuon, mga friends. Hindi naman yun makalimutan. Tapos itong Pasko ko ngayon, ito pala ang Pasko ko na ramdam na ramdam ko na pinakalungkot na Pasko ko. Kasi kung kailan ako tumanda, ngayon ako nag-iisa lang sa Pasko. Ayun, masaya na lang ako. Nakita ko ang mga greetings sa mga apo ko, mga anak ko. Ramdam ko na para akong, ano ba to? Kung kailan ako tumanda. Itong Pasko na ito, nag-iisa lang ako sa kwarto ko. <laughs> Tingnan nyo naman. Share ko lang sa inyo. Tapos, ayun na. Para akong, para akong naawa ako sa sarili ko. Ewan ko ba, akala ko strong ako. <laughs> Kasi alam nyo, noong ano pa kasi ako sa company, every Christmas day talaga, ina-allowed kami na mag-leave ng one day for Christmas Day. So ngayon, nag-iba nga ang employer ko, eh, nag-private driver na ako kasi iba naman talaga pala pag sa bahay. Ganito talaga pag ano lang ang off day mo, yun lang ang matake mo na off. At saka kung anytime na gusto kang ipa-off nila, kahit anong araw, siyempre susundin mo yung amo mo. So wala akong magawa. Sa New Year nga, ewan ko, ako lang ba siguro ding mag-isa dito kasi itry ko din na magpaalam sa amo ko. Kung hindi, ay wala. Talagang <laughs> mag-iisa din akong mag-New Year, magsalubong ng sa two thousand twenty-five. Ito lang ang aking i-share sa inyo guys na para akong lungkot na lungkot sa Pasko ko. Akala ko ano, hindi ako, while nagmaniho ako, naghatid ako sa amo ko, pagbalik ko, sabi ko, Christmas na Christmas. Nandito ako, nag-iisa. Pero at least, masaya naman din ako guys. Nakita ko yung mga picture ng mga anak ko, mga apo ko, mga greetings nila.
Ayun, kita ko sa inyo mga greetings lang nila kahit ganon, masaya naman din ako pero kagabi yan, nag-greetings yan sila from Pinas, kahit dito yung anak ko, kahit si Jean, hindi nga kami nagkasama sa Pasko eh. Kasi yung sa company pa ako, pwede naman na makalib talaga, maglalamwerda. Ngayon talagang ramdam ko na lungkot na lungkot pala ako. Hindi ko alam na tumulo na pala yung luha ko habang nagmamanihaw kasi nalulungkot pala ako. Iba pala pag sa bahay. Ayan, ang greetings ni Jane kagabi oh, alas dose kuwarenta y sais. Masaya naman din sila doon sa ano niya, mga karumit niya. Ayan, may greetings din ng apo kong babae, si Ate Blair. Hayaan na lang ninyo yan si Bion kasi ano yan eh, sobrang liit pa. Ayan.
Christmas, Mita. I love you.
Oh, di ba? Tapos si Bion walang salita yan oh. <laughs> Tumatawa lang. Alam nyo naman, maliit pa. Yan. O di ba kahit sa ganyang paraan, natutuwa naman din ako. Masaya ako kagabi ko yan na ano, yung pag talagang Pasko siguro talaga dyan sa Pilipinas kasi pag alas dose sa Pinas dito, alas otso pa ng gabi eh. Tapos iyan, mga greetings din sa mga anak ko, nandyan, pati yung sa apo ko. And dito na naman ang greetings sa dalawang apo kong lalaki. Ayan, kay Kuya Vince yan. Nag-greet siya og Merry Christmas og Happy New Year na daw daan. Kumbaga, advance Happy New Year, Mita. Ayan kay Kuya Vince yan. Yan siya ang aking panganay na apo. Ayan, si Kuya Vince. Mayroon din si Kuya Iboy. Si John Benedict. Ano kasi yung cellphone ko na yan, basag na yan. Ayan na naman ang greetings niyo. Merry Christmas, Mita. I love. Kahit kulang ng you, na naintindihan ko man yan eh, I love you. Ayan. Kay Kuya Iboy, thank you mga apo sa mga greetings ninyo.